Hello guys, good morning. Daming ungo, ayan. Daming uhong tsaka ligbos. Ayun, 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 ayun. Oh, dami guys, dami, dami guys. Good morning. Dami na kami nakuhang uhong, ayan, ligbos, ang dami. Hello guys, good morning.
Ubus na.
Oh, ayan, dami. Ayan, uhong guys. Oh, damo kayo, damo-damo guys. Oh. Ay, ligbos. Ayan.
May uhong oh.
Game. Ah, may uhong kailangan doon. Ayan guys, dami-dami dito guys. Oh.
Aga-aga, <laughs> alas sais pa lang.
Sa is pa lang guys, andito na kami. Ano kami?
Sa bundok na. Sabihan niyo si Anang ha, padala niyo si Anang doon. Oo.
Ay.
Ilagay sa rep ito para hindi uodin.
Ayun guys. Damo, damo diri oh. Ay guys, ah. Ang dami. Oh. Daming ligbos guys. Di malapit lang sa amon nga bahay. Ay, punong-puno kayo. Oh guys, ang dami kita guys. Ligbos.
Taon-taon ito mayroon.
Ah.
Ay, hindi na to uulit?
Eh.
Baka bukas meron pa to.
Meron pa yan bukas.
Meron pa yan.
Maga.
Sabi ko na nga, damo-damo.
Meron pa to bukas.
May tutubo pa yan bukas, kunti na lang.
Okay, apak ng apak dyan. Kasi mayroon dito wala pa oh.
Ito na ang dami oh.
Ayan guys, hanap tayo. Hmm. Dami-dami ligbos.
Oo.
Ligbos dito sa anuhan sa mga
Uhong malaki.
ligbos. Uhong, maraming uhong ngayon doon. Titingnan ko yan dyan. Oh. Sa ginaturo eh. Maris. Hmm, guys. Ang dami. Hmm, dito lang to sa tabi ng bahay namin guys. Oh, oh.
Ito may takong.
Oh. Yan guys, oh. Ito lang sa tabi ng bahay namin. Ayan oh.
Malunggay, solve na to.
Oh, ang dami. Saan ko. Ayan oh.
Malunggay lang to.
Ayan guys. Thank you Lord. Thank you Lord sa grasya. Ayan. Sana bukas.
Kain din ng mga taga-bundok.
<laughs> Pagkain ng taga-bundok daw.
Kain din.
Oh. Ayan, dami.
Diyan, marami. Naapakan ko pa ngayon iba dito. Wala na, ubos na.
Hindi ko makita. Ubos na nila.
Grabe yung lalaki.
Ang lalaki no. Ayan guys. Dito lang to.
Galing ng mata namin eh. Kaya,
Kahapon pa ito. Dadatan. <laughs> Oo. Ngayon na sa ano, ano, buka. Diyos ko.
Buhong sa bundok.
Diyan to, meron dyan kahapon, dalawa.
Meron pa to. Meron pa to bukas.
Yan guys.
May nakita ko dyan kahapon, dalawang piraso.
O mamayang hapon. Huwag lang dyan, dami tayo ni Impoy.
Oo, kahapon.
Oh, may terno yan, be.
Kuha ko na para sa magulo pa.
Ah, sandali. Uhong, be, sa mga bunsod. Buto. Eh, sorry po. Dami, guys. Kagulo-gulo kami dito. Dami dito. Oh, ano. Saan, be? Ay. Be, saan? Ayan, guys. Diyos ko, saan? Kita. Hanap tayo ng ligbos. Ito guys, oh, maliit sila. May maliit pa dire. Oh. Yan guys. Yan ang ano natin, oh, tanim na sitaw, oh. Yan. Kukunti pa lang may bunga ng sitaw ko guys. Ano? Pipitas tayo. Oh, gayo. Okay, yung pungko na sitaw. Hmm. Okay. Okay, may tuling kuhaon naton kay pantanom naton. Uh-huh. Okay.
Igulay natin. Ito po. Ito sa guys yung sitaw na. Ayan na. Da. Ito siya yung medyo maiksi guys. Ayan guys. Lalagay natin sa ligbos. Ayan guys. Ayan sa guys. Ayan. Good morning, good morning. Yan. Magang maaga pa. Wala pa lang, wala pang alas sais. Gulo na kami kaya daming ligbos. Mm. Ito naman sitaw. May mga mahahaba din siya kayo. Ito, haba-haba. Mm, pipitas tayo guys. Mm-hmm. Pitasin natin guys. So, haba. Ito si Babo. Okay. Ayan. Ito guys. Ang haba. Ayan guys. Ito pa lang ang aking sitaw na may bunga. Ayan o, ang dami ng bulaklak. Oh. Ito, tuling na to. Kunin natin. Ibilad natin. Guys. Para maibinhi ulit. Kasi wala na akong binhi. Tatanim natin to ulit guys. Kinunan, kinuhaan ko na. Kinunan ko na ninong isang araw guys. Hindi natin itong tuling.
Oh, guys. Yan guys, yan ang ating nakuha sa ilang puno lang oh. three, four, five, six. Sa pitong puno, ito lang atin nakuha guys. Kasi kinunan ko na nung isang araw. Ayan guys, so. Oh. Dami kaming ligbos. Ano na guys. Okay, oh. Ang dami oh. Dami kami nakuha guys. Ayan oh. Ligbos. Okay. Puro niya ligbos guys. Duro-duro kita guys oh. Ayan. Damo guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. <laughs> Amin. Ayan. Ah? Oo nga. Oo. Ayan guys. Nakakuha kami ligbos. Sarap. Ah, kailangan nito iluto ko agad kasi kung hindi, anuhin to eh. Ayan, kaduro guys. Oh. Mm-mm. Mm-hmm. Damo kidya. Bye na guys.